Magkano ang kailangan mong kitain para mabuhay sa Singapore bilang O F W ngayong twenty twenty-five? Tipid mode ba o kailangan mong mag-side hustle? Sa video na to, ipapakita ko ang totoong gastos mula sa renta, pagkain, transportation, healthcare, hanggang sa tuition ng mga anak mo kung may pamilya ka dito. Kaya kung plano mong magtrabaho dito o curious ka lang kung worth it ba ang pag-abroad, tapusin mo tong video na to. Baka ito ang pinakaimportante mong mapapanood ngayong taon. Unang-una sa listahan, renta. Dito sa Singapore, kung mag-isa ka lang, usually nag-house share ka. Common rates for common room. It starts from eight hundred dollars to one thousand two hundred dollars. So that's around thirty-five thousand pesos to fifty-three thousand pesos. Depende sa location. Mas mura sa North or Far East, pero kung gusto mong malapit sa M R T at sa city, prepare around one thousand to one thousand three hundred Singapore dollars. That's around forty-four thousand pesos to fifty-five or fifty-seven thousand pesos. May mga landlords na all-in na, kasama na kuryente, tubig, wifi, pero mayroon din mga ilang may dagdag pa. So always ask, may hidden charges po ba, kuya? Kapag ka whole flat naman or H D B will cost you around three thousand five hundred, so that's around one hundred fifty-five thousand pesos per month. Then kung condominium naman, around four thousand dollars, so that's around one hundred seventy-seven thousand pesos per month. So ano nga ba ang difference ng H D B at condominium dito sa Singapore? H D B or Housing Development Board Flats ay yung government subsidized housing. Ibig sabihin, gobyerno ang nag-develop at kontrolado nila ang presyo para mas abot kaya sa mga locals at P Rs. Condominium naman, on the other hand, ay private property, kaya mas mataas ang presyo at ang renta. Ang H D B basic lang, may lift, may gate, community center, pero ang condominium usually may swimming pool, gym, security guard at minsan may tennis court pa. Siyempre, kasama na rin sa condo ang mataas na maintenance fee. Kaya kung tipid ka, mas practical talaga ang H D B. Pero kung gusto mo ng amenities at konting comfort at kaya ng budget, pwedeng consider ang condominium. Para sa mga O F W na nagrerenta, most likely sa H D B ka mapupunta, lalo na kung gusto mong makatipid. Pero may mga condo din naman na nagpapaupa ng common room lang na pasok sa budget. Next, pagkain. Kung sa Pinas eh may Jollibee meal ka na sa one hundred pesos, dito, hawker meals usually starts around four to six Singapore dollars, so that's around one hundred seventy to two hundred seventy pesos. Fast food naman, it starts around eight dollars to twelve dollars, that's around three hundred to five hundred pesos. Coffee? That's five Singapore dollars, so mga around one hundred sixty pesos. Pero kung marunong kang magluto, that's around two hundred to three hundred Singapore dollars, around eight thousand eight hundred fifty to thirteen thousand three hundred pesos per month. Pwede na yon sa grocery. Tipid tip!
Bumili ka ng bulk sa Mustafa Center or Fair Price kung merong mga promo. Oo, at huwag kang palagi sa milk tea. Although minsan kailangan natin ng pampatanggal ng homesick. Next, transportation. Isa sa pinakamura pero efficient, public transport. M R T at bus lang, solve ka na. Average monthly gastos, eighty to one hundred twenty dollars. So that's around three thousand five hundred to five thousand three hundred pesos. Depende sa layo ng work mo. Minsan, isang sakay, one fifty to two fifty lang. So that's around sixty-six to one hundred pesos. Walang grab-grab dito kung magtitipid ka. Pro tip, download mo yung transit app or Singabus. Makakatulong yun sa pag-route at pag-estimate ng fares mo. Isa pang dapat mong paghandaan, healthcare. Good news! Kung P R ka or meron kang employer, usually may medical benefits na kasama. Pero kung ikaw ay foreigner na hindi P R at wala kang employer coverage, sariling gastos yan. Public clinic consultation cost around thirty to sixty dollars, so that's around one thousand three hundred to two thousand six hundred pesos. Basic medical or basic medicines, minsan kasama na, minsan hindi. Kapag private G P clinic naman, it's around fifty to one hundred dollars per visit. So that's around two thousand two hundred to four thousand four hundred pesos. Hospital emergency, yung without insurance, aabot hanggang five hundred to one thousand Singapore dollars. So that's around twenty-two thousand pesos to forty-four thousand pesos isang bagsak. Kaya tip ko talaga, kumuha ka ng health insurance kung wala kang company coverage. Hindi biro ang emergency dito sa Singapore. Kung may anak ka o balak mong dalhin ang pamilya mo dito, mahalagang malaman ang education cost. Sa public school, ang tuition per month, example, kapag ka ikaw ay P R, around two hundred thirty to three hundred dollars per month. So that's ten thousand to thirteen thousand pesos. Kapag ka international student naman, foreigner, example for ASEAN countries, it will cost around five hundred to seven hundred fifty dollars. So twenty-two thousand to thirty-three thousand. Kapag ka non-ASEAN naman, mas mahal, eight hundred to one thousand dollars, which is around thirty-five thousand to forty-four thousand pesos. Bukod pa yung mga books, uniform, and miscellaneous fee. May mga bata rin na naka-private or international school. Doon, sobrang taas. Example, one thousand five hundred to three thousand dollars per month. So that will cost you around sixty-six thousand four hundred pesos to one hundred thirty-two thousand pesos. Depende pa sa school yun. So kung may pamilya ka, malaking factor talaga ang tuition at schooling. Pero maganda ang quality ng education dito. Discipline pa ang mga bata. Solid talaga. Wi-Fi?
Usually, kasama na sa renta. Pero kung ikaw ang bibili, example, SIM only plan cost you around twenty to thirty dollars. So, around eight hundred eighty-five to one thousand three hundred pesos. Netflix, Spotify, optional, pero of course, mental health matters. Remittance, punta ka lang sa Lucky Plaza, marami doong mga remittance centers. It will cost you five to ten dollars, so around two hundred twenty pesos to four hundred forty pesos ang fees ng remittance. Pero kung meron kang D B S Bank, pwede kang mag-remit online ng walang fee. Dollar to peso conversion lang at hindi mo kailangan na pumunta pa sa Lucky Plaza. And covered nito mainly ang mga big banks sa Pilipinas. Leisure, gala, movies, lakwatsa, dapat may budget ka rin. Kahit mga around one hundred to one hundred fifty Singapore dollars. So that's around four thousand four hundred to six thousand six hundred pesos per month. Okay na yon. Balance lang, di ba? So magkano lahat? Ito ang estimate ko based sa average lifestyle if single ka or mag-isa ka dito sa Singapore. Rent, one thousand dollars, so that's around forty-four thousand pesos. Food, three hundred dollars, so around thirteen thousand pesos. Transport, two hundred dollars, so that's around eight thousand eight hundred pesos. Phone, internet, fifty dollars, so that's two thousand pesos. Remittance, one thousand two hundred fifty pesos, so that's fifty-five thousand three hundred eighty-five. Leisure, two hundred dollars, that's eight thousand eight hundred sixty pesos. Healthcare naman, that's one hundred dollars, so four thousand four hundred pesos. Total is three thousand one hundred Singapore dollars, so that's one hundred thirty-six thousand seven hundred forty-five. Siyempre, may plus and minus pa rin yun, depende sa lifestyle mo. Katulad sa estimate na ito, one thousand two hundred fifty ang remittance. So that's fifty-five thousand pesos. Siyempre, pwede rin yun maging savings. So kung kaya ang sahod mo ay three thousand five hundred or one hundred fifty-five thousand pesos, kaya na yon, may ipon ka pa kung disiplinado ka. So ayun mga kabayan, hindi biro ang gastos sa Singapore pero sulit kung tama ang mindset at diskarte. Kung may tanong ka, comment down below. At kung gusto mo pa ng mga O F W life hacks, subscribe ka na. Like mo na rin tong video na ito. And see you on my next video. Goodbye!